T G I F na. Thank God, Inspirational Friday na. Excited na naman akong marinig ang iyong inspirational talk ngayong Biyernes. At dahil Valentine's Day ngayon, siguradong akong iyan ang magiging topic mo ngayon. Tama po ba? Okay, take it away. Handa na kaming makinig.
Happy Valentine's mga kakwentuhan! Araw na naman ng mga puso. Ang hangin ay punong-puno ng pagmamahalan at kahit saan ka lumingon, mga magkasintahan, mag-asawa, kaibigan at pamilya, lahat may dahilan para ipagdiwang ang pag-ibig. Ngayon gusto kong pag-usapan ang isang napakagandang kasabihan. Love doesn't make the world go round. Love is what makes the ride worthwhile. Sabi ito ni Franklin P. Jones, at kung iisipin natin, may lalim ang mensaheng dala nito. Totoo naman, di ba? Ang mundo ay patuloy na umiikot kahit wala kang love life. Pero iba ang buhay kapag may pagmamahal. Kung wala ang pag-ibig, ang buhay ay parang isang mahabang biyahe na walang saysay, parang sumakay ka ng bus nang walang destinasyon. Pero kapag may pag-ibig, aba, kahit traffic, kahit maulan, kahit minsan may konting away, worth it pa rin ang biyahe. Sa mga may minamahal ngayong Valentine's, alagaan ninyo ang isa't isa. Hindi lang sa February fourteen, kundi araw-araw. Hindi kailangang engrande ang selebrasyon. Kahit simpleng mahal kita, isang yakap o isang masarap na lutong bahay na ulam, sapat na yan para ipadama ang tunay na pagmamahal. Sa mga single, aba, maswerte kayo! Hindi ibig sabihin na wala kayong love life ay wala ng pag-ibig sa buhay nyo. May pamilya, may kaibigan, at higit sa lahat ang pagmamahal sa sarili. Ito ang pinakaimportanteng pag-ibig na dapat nating alagaan. Tandaan, hindi kailangang may karelasyon para maging masaya. Ang tunay na pagmamahal ay nagmumula sa loob. Sa mga nasaktan o nawalan, ang pag-ibig ay hindi lang tungkol sa kilig. Minsan, may sakit, may lungkot, pero tandaan, bawat sugat ay may dahilan. Hindi man natin agad makita, pero may leksyon sa bawat kwento ng ating puso. At ang maganda rito, kaya nating bumangon at magmahal muli. Kaya ngayong Valentine's, iparamdam natin ang pagmamahal sa ating paligid. Hindi lang sa isang espesyal na tao, kundi sa lahat, sa pamilya, kaibigan, at kahit sa mga di natin kilala. Isang ngiti, isang mabuting salita, o kahit simpleng pagdamay, lahat yan bahagi ng tunay na pagmamahal. At bago tayo magtapos, samahan ninyo ako sa isang maikling panalangin. Panginoon, salamat sa biyaya ng pag-ibig. Salamat sa mga taong nagpapasaya sa aming buhay. At salamat sa pagkakataong magmahal at mahalin.
Gabayan niyo kami upang maging mabuting instrumento ng pagmamahal sa iba. Bigyan niyo kami ng pusong mapagpatawad, pusong mapagbigay, at pusong puno ng tunay na pagmamahal. Amen. Mga kakwentuhan, Happy Valentine's Day. Magmahalan tayo hindi lang ngayong araw, kundi sa bawat araw ng ating buhay.
Sabi ko na nga ba tungkol sa pag-ibig ang inspirational talk mo ngayong araw? Tama lang naman dahil today ay Valentine's Day. Pero ang ganda ng mga sinabi mo ha, talagang tago sa aming mga puso may forever man o wala. Okay, sige, maraming salamat ulit sa pagbahagi mo ng iyong mga nakaka-inspire na mga salita. Hanggang sa susunod, Happy Valentine's Day din sa'yo. Ang tanong eh, kung meron ka bang ka-Valentine? Joke lang.
Ha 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 ha. Alam mo, natatawa ako sa huling tanong mo. Kung meron man akong ka-Valentine, kayo na yon. Mga kakwentuhan kong laging handang makinig at magbahagi ng inyong oras. Kaya maraming salamat sa iyo at sa lahat ng patuloy na sumusubaybay. Ang saya lang na sa araw ng mga puso, nagkakasama tayo sa isang makabuluhang usapan tungkol sa pag-ibig, may forever man o wala. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, keep spreading love, not just today, but every day. Happy Valentine's Day ulit.